Good morning! Dili pala good afternoon, guys. Good morning pala. <laughs> Sanay kasi ako na
Ito na lahat?
Ha? Meron pa. Kagabi pa ito na sud-an, guys, ini. Ayan. Ang daming gulay.
May gulay pa nga doon. Mura ngayon. Bago.
Parang sarap kumain doon yung kinainan namin nila Ayo.
Yung ganun ako kain.
<laughs> Kailan pala birthday ni Sheila?
La. Di ko alam. February pa?
Sabi kasi ni Sheila, hindi ko daw alam yung birthday niya. Ulam namin to kagabi, guys, pero hindi ako kumain kagabi dito sa bahay. Kasi galing ako sa trabaho, tapos
Happy birthday ka?
Galing ako sa trabaho, tapos umuwi muna ako saglit dito sa bahay. Magbihis lang, tapos pumunta ako doon sa bahay ng ka-workmate ko. Nakikain kasi birthday niya. Nag-deserve din ako ng lechon.
Ayan ka naman. Nakalechon mo lang.
Di ba hindi ako nagsawa sa lechon? Sabi ko sa'yo eh.
Di nga kumain. Nagsawa ako.
Ako kasi kumain pa tayo. Kumain ako ng dinner. Baon ko kinabukasan. Pag-uwi ko, ulam pa rin. Lechon baboy pa rin ulam.
Pero ako, di ako gumalaw.